Sa puso ng Pilipinas, kung saan ang lupa ay mataba at ang araw ay nagniningning, may isang nakatagong yaman ng agrikultura. Okra, isang simpleng gulay na hindi lamang nagpapakain sa mga pamilya kundi nagbibigay rin ng araw-araw na kita sa mga magsasaka. Ngayon, samahan niyo kami sa isang paglalakbay, hakbang-hakbang, patungo sa pagiging dalubhasa sa pagtatanim ng okra. Tara, simulan na natin. Ang okra, o lady's finger, ay mayaman sa nutrisyon, mabilis lumaki, at mataas ang demand sa lokal at internasyonal na merkado. Dahil nababagay ito sa klima ng Pilipinas, ito ang perpektong pananim na may tuloy-tuloy na ani. Ang susi sa masaganang ani ng okra ay nagsisimula sa tamang paghahanda ng lupa. Araruhin at suyurin ang lupa ng 2 hanggang 3 beses upang ito'y lumuwag at magkaroon ng sapat na hangin. Para sa pinakamagandang resulta, pumili ng lugar na may sandy loam soil at mahusay ang drainage. Gumawa ng tudling na may pagitan na 1 metro upang mapadali ang pagtatanim at pagdidilig. Ang kalidad ng binhi ay may malaking epekto sa ani. Pumili ng mga variety na matibay laban sa sakit at nababagay sa Pilipinas, tulad ng Smooth Green o Clemson Spineless. Tip: ibabad ang buto sa tubig magdamag bago itanim upang mapabilis ang pagtubo nito. Magtanim ng 2 hanggang 3 buto sa bawat tondos, na may pagitan na 30 cm. Pagkatapos nitong tumubo, panatilihin lamang ang pinakamalakas na punla sa bawat tondos. Ito ay magpapalakas sa halaman at magbibigay ng mas mataas na ani. Para sa organikong pagsasaka, gumamit ng compost o vermicast bago magtanim. Para sa tradisyonal na pagsasaka, maglagay ng 1-4-1-4-1-4 na abono bago magtanim, at sundan ito ng urea, 4-6-0-0, makalipas ang 30 araw upang mas lumago ang halaman. Ang tamang balanse ang susi. Mahilig sa tubig ang okra, pero hindi dapat ito lumubog. Diligan ang pananim tuwing 7 hanggang 14 na araw, depende sa panahon. Ang regular na pag-aalis ng damo at paggamit ng mulch ay nakakatulong sa pagpapanatili ng moisture sa lupa at pagpigil sa damo. Kabilang sa mga karaniwang peste ang aphids, fruit borers, at stink bugs. Gumamit ng organikong insecticide tulad ng neem oil upang labanan ang mga ito. Ang mga sakit tulad ng powdery mildew ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng pag-ikot ng pananim at tamang agwat ng pagtatanim. Maaari nang anihin ang okra makalipas ang 40 hanggang 50 araw mula sa pagtatanim. Pitasin ito kada 2 hanggang 3 araw habang malambot pa ang bunga.
Itago sa malamig at tuyo na lugar upang mapanatili ang pagiging presko nito. Ang maingat na paghawak ay makakatulong sa mas mataas na kalidad ng produkto para sa merkado. Alam nyo ba na sa 1,000 metro kwadrado ng lupa, maaari kayong mag-ani ng hanggang 30 kilo araw-araw? Isang matatag na pinagkakakitaan para sa inyo at sa inyong pamilya. Panglokal man o pang-export, ang pagtatanim ng okra ay maaaring maging susunod na matagumpay ninyong negosyo. Handa ka na bang magsimula ng iyong sariling okra farm? I-like, mag-subscribe, at magkomento sa ibaba kung may katanungan ka. Sama-sama nating palaguin ang mas luntiang at masaganang Pilipinas.